Guys, magluto-luto na naman si Mama Vlog ng kanyang ulam pang tanghalian. Ayan. Ilang pirasong gulay. Napakamahal ng gulay ngayon. Ayan. Ilang pirasong beans at repolyo, 1/4. At pichay Tagalog at halagang 100 na laman ng baboy at saging. Ayan. Kulang na yan ng mais. Wala tayong pang-budget na sa ating mais. So, ayan. Luto-luto na ang Mama Vlog. At igigisa na natin ang ating mamoy. Ayan. Sasabaw si Mama Vlog. Ay, nalaglag siya. Hugas, hugas. Ayan. Ayan, nawala yung aking sandok na kahoy. Kasi ginagamit ko talaga para hindi ako mag-ground. Diba? Ayan guys, oh. Gisa-gisa. Takpan mo na. Mamaya na yung aking, ano, gigisahin ko muna yan guys. Ayan, hindi na nyo, ilang piraso lang yan. So guys, ayan, ginigisa ko siya. Nagluluto ako. Dati pag medyo tinatamad ako na ano, diretso lang nagpakulo ng tubig, tapos yan. Pero pag nagluluto talaga ako nito ay ginigisa ko muna siya sa sibuyas at luya. Minsan yung nagmamadali na ako. Guys, ilalagyan ko na ng sabaw. Medyo dadagdagan ko yung sabaw niya kasi kahit konti lang yung laman, basta yung sabaw malasa ay pwede na. Ayan, isang baso.
Dalawang baso. Ay, kumulo na yung aking kanin. Kumulo na. Ayan. Luto na siya. So, atin ang i-off. Ayan, tatlong baso. Ayan, apat na baso. Ayan, marami na siya. So, natin kalimutang lagyan ng ilang pirasong paminta. Ayan. Siyempre, yung ating pangpalasa sa sabaw. Dahil baboy yung aking niluto ay, baboy din yung aking binili. Ayan. Ayan ang konting asin. Ayan, at pakuluin. At ngayon ay magsha-shout out tayo sa aking mga kaibigan, mga kapatid sa Team Repsol at yung aking mga bagong kaibigan na nagda-drop ng comment sa comment section ko. Ayan, binabalikan ko kayo guys pag nakikita ko kayong mga bago. Maraming salamat guys sa pagdalaw sa mga videos ni Princess and Mama Vlog at nag-iwan kayo ng bakas. Thank you so much po at sa buong Team Repsol, maraming salamat sa buong admin ng Team Repsol. Ayan, hindi ko talaga yan makakalimutan. Kasi yung mga admin na yan, sila po yung dahilan kung bakit natupad yung pangarap ko as a small YouTuber. Ayan. Ang Pinoy Biker Italy Team Repsol ay binuo para tulungan yung mga nangangarap na maging small YouTuber. Maraming salamat po sa inyong lahat. Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin, at Sir Jonathan Sicondes at yung ating secretary na si Sek Palaboy Travel Vlog. Mag love shout out po sa inyong lahat.
At sa aking mga BFF dyan, at saka sa aking mga kaibigan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa lahat ng support, sa mga super chatter ko. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, sa mga channel members. Maraming salamat guys. Alam ko na ginagawa nyo yon sa Princess and Mama Vlog channel para matulungan nyo ako guys. Maraming maraming salamat. Sobrang appreciate ko lahat yon, lahat ng mga tulong nyo sa akin. At sa mga kuya ko sa Team Repsol, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Alam niyo na kung sino-sino mga kuya ko simula noon hanggang ngayon. Love shout out po sa inyong lahat mga kuya ko. At pasensya na kayo kung minsan di ako nakakadalaw sa mga LS nyo. Kasi late na kayo, late na, magkaiba yung oras natin, late na yung LS nyo, late na yung premiere nyo. Pero nakikita nyo naman ang Mama Vlog doon na talagang binabakasan ko yung reply ko sa inyo. Sa mga music sound nyo dyan. Ayan, ginawa kong sound trip yan pag nagre-reply ako ng madaling araw. Maraming salamat. Ang gamit ko sa pagbabakas guys ay Princess and Mama Vlog main channel, Princess and Mama Vlog doon sa unang account ko, pangalawang account ko. At Mama Vlog 1, Mama Vlog 2. Ayan, alam nyo na yan kung sino, sino yung mga yan. Si Princess and Mama Vlog yan guys. And lahat po yan guys ay iba-ibang Gmail, hindi po yan nagano sa isang cellphone lang. Kaya sigurado po yung panood ko sa inyo talagang sa madaling araw, blockbuster po yung aking replay pag nakatulog ako ng umaga. Alam niyo naman ang mga vlog, hanap buhay sa kalsada. Kaya minsan sa gabi talaga, bagsak na. Pag nagpapatulog ako kay Princess, tulog na rin ang Mama Vlog. Pero sinashare ko yan na yung matitira kong premiere ay naka-SS yan para sa madaling araw na replay. So, ayun na guys, nagpapaliwanag na naman ang Mama Vlog. Diba dapat nagpapaliwanag ay sa barangay, hindi dito. <laughs> So, ayan, maraming salamat guys. Ayan. Hintay ko lang tong kumulo. Ayun guys. Ilagay ko na yung saging.
Ayan, next ko na yung aking
Aye.
pichay. Opo.
Sapaye.
Wait lang anak, babalatan pa ni mama ha.
Apa.
Ayan, galing nga. Lalagay lang mama yung gulay.
Ha?
Lalagay lang muna ni mama yung gulay ha. Magbabalat pa si mama.
Ata.
Opo.
Sapata.
Opo, babalatan muna ni mama ha. Wait lang. Hindi siya ng rambutan. Binilan ko siya ng kalahating rambutan. Isa pa daw. Ayan, wala na yung ano. Ayan na guys. Nilagay na ni Mama Vlog yung aking mga gulay. At na ano yung sili. Maanghang to. Baka maanghangan si Princess. So,
Sun.
ayan ko muna to. Tanggalin ko to. Baka maanghangan siya sa sabaw. Kasi yung sili na nabili ko ay, ayan. Meron naman siyang dalawa pa.
Dito ka!
Sisigawan na sila. Nilagay ko na yung sili na green. Tsaka yung gulay. Ayan, ang bango na niya. Pampabango talaga sa sabaw na nilaga yung sili na green. Ayan guys. So, gusto ko yung half cook lang yung gulay. Kasi masarap yung lamog. So, yung kulay, yung sili na naputol, mamaya na yan siya. Pag may matira, iinit ko. Ayan. So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching everyone. Team Repsol!
Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue. Setting sun approaches for its turn to rest. Long enough to promise all of us it's best. Liquid blue and white, crashing through the night.
Blue, liquid blue, liquid blue. Setting sun approaches for its turn to rest.